Isang malungkot na balita ang bumungad sa mga long-time fans ng dating sikat na action star na si Royette Padilla. Dahil biglaan siyang pumanaw ngayong hapon lang dahil sa atake sa puso. Pumanaw siya sa edad na 58 o 58 years old. Kabilang siya sa Padilla Dynasty sa showbiz. Siya ang nakatatandang kapatid ni na Robin Padilla at Rustom Padilla, aka BB Gandanghari. Si Royette Padilla ay uncle din ni na Daniel Padilla, Kylie Padilla at Queenie Padilla. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng babaeng kapatid nila na si Rebecca Padilla. Ayon sa kanyang Facebook post, "Please whisper a prayer for our brother Royette Padilla. A silent prayer for his eternal peace, please." Bumuhos naman ang luha ng kapatid ni Royette na si Robin Padilla. Ayon sa mga media reports, grabe umano ang pag-iyak at pagkalungkot ngayon ni Robin dahil sa pagkawala ng kanyang kuya. Kung hindi niyo po alam, close na close sina Robin Padilla at Kuya Royette niya. Sa katunayan nga noong 90s, karamihan sa mga movie ni Robin ay kasama si Royette. Si Royette Padilla ay isang sikat na action star noong 90s. Kasama siya sa iconic movie na Mista noong 1994 kasama ang mga kapatid niyang sina Robin at Rustom. Ilan pa sa mga sikat na palabas niya ay Di Na Natuto noong 1993, Bilib Ako Sa'yo noong 1999 at Eto Na Naman Ako noong 2000. Karamihan sa mga pelikula niya tulad ng nasabi kanina, kasama ang kapatid niyang si Robin Padilla. Sobrang nakakabigla ito dahil last Christmas lang 2020, malakas na malakas pa siya at sinabing sobrang saya niya nung Pasko habang kasama ang ina nilang si Eva Carino. So ano po ang masasabi niyo sa malungkot na balita na ito? Isa ba kayo sa tagahanga ng batikang action star? Sabihin lamang po sa comment section.